Kanina pa yan ah, pagod na pagod na itong mga trabahador ah. Good evening guys. Dito tayo magpahangin-hangin. Hangin tayo sa labas dahil dito may hangin, sa loob wala. Walang hangin. Walang hangin sa loob, dito may hangin sa labas. Yun oh. May buwan pa oh. May dumadaan pa ang sasakyan. May hangin dito guys sa labas. Sa loob wala. Yun oh, taas na building na yan oh, guys oh. May gumagawa din oh. Taas na yan. Yun oh, may buwan pa oh, katabi. Ayan, shout out, good evening. Natapos ko na yung dose oras, may dose oras pa. Paghirapan. Hirap din ang buhay. <laughs> Enjoy lang. Kahit mahirap, basta't may sarap. Shout out po. Good evening sa inyo lahat. Ingat-ingat po tayo sa pag-uwi nyo. Dahil uh, mainit nga talaga ang panahon ngayon. Dito tayo sa labas magpahangin-hangin. Dito may hangin, sa loob wala. Oo, di ba? May hangin. Oo, may hangin guys, di ba? Kita mo naman yung puno. Oh, kita mo yung puno guys, oh. Gumagalaw yung dahon pag ako yung nagsipol. So, buruskyo rin yung hangin guys pag sipol-sipol-sipola natin. Ayan oh, may dumadaan motor.
Kotse, sakyan, motor. Yan, elf. Shout out, shout out po sa inyong lahat. Good evening. Happy, happy, happy night. <laughs> Happy, happy night ah. Thank you for watching, guys. Ayan, dito pa sila. Thank you for watching. Hello. Bye bye po. Bye.